No, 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 no.
Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na nararamdaman, iba na nararamdaman.
Yeah, boy. Sana all.
Wow!
Akin ka na lang, iingatan ko ang puso mo.
Grabe! Thank you ha! Thank you talaga sa flower. Alam mo, ngayon lang ako nakatanggap ng flowers.
Para sa kanya yan,
Ha? Ay! Inagaw ko ba? Sa akin to eh. Kunwari ka pa eh. Shoes!
Niloloko niyo lang ako eh. Mga bata ko to, loyal to.
Be, parang di naman. Gusto mo, hati na lang tayo. Sanay akong may kahati. Ikaw, sanay ka bang may kahati? Mamili ka. Sino? O, paras kami nakaitim. O, long hair din ako. Medyo mahaba nga lang ang baba ko. Sino? Sino pipiliin mo? Sa kanya to? O, di sa'yo. Mm. Pag nakatanggap daw ng flower, maghihiwalay eh. Sige, bye.
Wala na!
Ultimate public prank.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko?
Sana all.
Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Tanging pupuno sa mga
Oh my God! Ang ganda! Alam mo, ito yung favorite kong flower. Ito pala ka pa. Thank you, ha. Ay, ang sweet ng jowa mo, ha. Hindi ka ba nagagalit? Nagbibigay siya ng flowers sa ibang babae?
Hindi. Hati na lang tayo.
OMG. Ah, sige, pwede naman. Hati tayo. Sige, sige. Sa'yo tong tangkay. Oh, thank you!
Emotional damage.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Emotional damage.
Ang ganda ng bulaklak. Shinx, para sa akin ba to? Ang sweet mo naman. Grabe.
Ikaw yung nagbigay.
We, ako? Ako daw yung nagbigay? Nakita mo ba na ano, binigyan ko siya ng bulaklak?
Ano?
Di ba hindi? Hindi ako nagbigay.
Ito eh.
Ginagawa ko sinungaling, oh.
Hindi mag-aaway kami niyan eh.
Ha? Ay, buti nga. Hindi.
No, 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 no.
Ha?
Takot ako dito eh.
Oh, nagiging halimaw, ah?
Hindi naman po.
Oh.
Sakto lang.
Ah, sakto lang.
Bye na, te. Alis ka na.
Ito na, sa inyo na nga yung ano. Kunin mo na.
Emotional damage.
Huwag kayo iiyak.
Masyado kang makulit, DJ mga labi, para kang tigli.
Yeah, boy. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Minsan, pwede bang makita ka? Kung may pagkakataon ay lalapitan ka. Kung makapagbigay lang ng regalo, sa sipag nangyari ako, bobo na ako. Dami-dami kong mapapansin sa akin ang iba na.
Hoy! Wow! Grabe! Ang ganda ng flower! Alam mo, apaka-torpe mo. Pinadaan mo pa kay ate. Alam mo, mahiyain to, no? Pinadaan pa sa yung kaswitan namin dalawa. Oh.
Sino ka po?
Ah? Grabe, kahit ex binibigyan mo pa. <laughs> Katniel Char. Magpagpag ka, pagpag. Oo, kasi baka lang kami ka sa kaswitan namin dalawa eh. Oo.
Umalis ka na.
Sus, di ka lang binigyan ng flower eh. Ang bitter mo, alam mo, dapat ampalaya yung kinakain mo eh. Hindi pizza. Sige na.
Try mo kaya.
Ay, sige, sa'yo na yan. Tapos akin to.
Masyado kang makulit, DJ mga labi,
Emotional damage.
para kang tinigli.